Hello guys! Welcome to my vlog. Ito na naman, magbibigay na naman tayo ng tips at advice bilang isang OFW dito sa Hong Kong. Kaya ito, sisimulan pa lang natin at sana magustuhan nyo ang aking tip advice. Kung nagustuhan nyo, please subscribe my YouTube channel. Magpapatuloy na tayo. Marami nagsasabi bakit daw dito sa Hong Kong napakaliit ng bahay at bakit daw hindi sila matapos-tapos ng trabaho. O, ayan na nga yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Kasi yung iba, nanggaling sila ng Middle East, tapos nag-apply sila papunta dito sa Hong Kong. Pero yung experience nila, napaka-iba daw. Yung iba, ang hirap nilang i-adjust. Kasi yung bahay nga dito, puro condo style. Maliit na unit lang yan. Pero ang trabaho nga daw sa loob ng bahay, walang katapusan. Gigising sila ng alas 5 hanggang matatapos ng alas 11. Yes, may mga ganyan po talagang mga amo dito sa Hong Kong. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, ang mga Chinese kasi talagang alam nyo kapag once na trabaho at pinapasahod ka nila, is kailangan talagang sulit sila. Ganun po talaga ang mga Chinese. Kaya hindi po tayo nauubusan ng tratrabahuin dito. Kahit tapos na po natin linisin, paulit-ulit lang po yan. Kasi yan ang gusto ng amo, nakikita kang kumikilos. Bawal yung nakikita kang nakaupo lang. Gusto nila nagtatrabaho ka nila. Kumbaga parang nagagalit ang mata nila once na nakikita ka nilang nakakaupo-upo ka lang dyan. So sa isip nila, inisip nila na sayang yung pinapasahod nila. Kaya kailangan walang sayang na oras, walang sayang na pasahod. Kaya ganun po ang ibang mga Chinese. Pero hindi ko naman po siya nilalahat. May mga Chinese naman tulad ng aking amo is wala naman po siyang, kumbaga wala naman po siyang hinahanap na trabaho. Basta kung ano yung tratrabahuin ko, sapat at hindi siya naghahanap kung anong kailangan kong gawin kasi lima naman yung aking alaga. Hindi po pare-parehas. Pero karaniwan po talaga dito sa Hong Kong, maliit ang bahay, hindi ka natatapos sa trabaho. Hindi katulad dyan sa Middle East. Malaki yung bahay, pagtapos na sa trabaho, tapos na, hindi na pwedeng paulit-ulit. Kasi dito sa Hong Kong, kapag tapos ka na sa trabaho, kailangan mo pa rin maghanap ng trabaho dahil yung amo mo, kumbaga sasakit ang mata niya kapag nakita niya nakapagpahinga ka. Kailangan magtrabaho ka paulit-ulit. Kaya tapos mo na yung linisin, babalikan mo naman ulit linisin. Kaya yung iba, na-stress sila dahil sobra daw pagod nila, walang pahinga. Ganyan po talaga minsan. Minsan nakakaranas po talaga tayo ng pagod, stress, tapos buong maghapon ka pa nakatayo. Talagang sadyang ganyan po talaga ang mga ibang experience ng mga iba na galing Middle East. Pero hindi ko naman nilalahat. May ganun po talaga. Pero ang payo ko lang sa inyo, kapag pinili nyo talagang pumunta dito sa Hong Kong, ihanda nyo na talaga na minsan may mga amo kayong matatagpuan. Pero minsan naman, may matatagpuan din naman kayong among mababait at marunong naman makaintindi sa sitwasyon natin. Nakadepende po kasi yan eh. Nakadepende din sa mga amo at nakadepende din sa atin. Kaya ayan lang po muna ang aking advice sa inyo. Sa susunod naman ng ating vlog, i-continue na naman natin kung ano naman pwede nating i-tips advice sa inyo. Kaya kung nagustuhan nyo ang aking tips advice, mag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. At yan po ay malaking tulong po sa akin at magbigay na rin po kayo ng comment dyan sa baba.
At kung nagustuhan nyo, mag-share na rin po kayo. Marami pong salamat sa inyong suporta. Sana magustuhan nyo po at suportahan nyo po ang aking YouTube channel. Bago pa lang po kasi ako, kaya ito medyo hindi pa tayo professional kung gumawa ng mga YouTube channel. Kaya ito, sana magbigay kayo ng comment sa baba para mas lalo kong ma-improve kung ano pa ba ang kailangan kong mga dapat gawin at ang mga technique dito sa isang technique dito sa pagbablog sa ating YouTube channel. Kaya marami pong salamat. Sana suportahan niyo rin po ako.